Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang pinakamahalagang kailangan sa pananampalataya ng tao sa Diyos ay na mayroon siyang matapat na puso at nalubos niyang inilalaan ang kanyang sarili at tunay siyang sumusunod. Ang pinakamahirap para sa tao ay ibigay ang kanyang buong buhay kapalit ng tunay na pananampalataya at sa pamamagitan nito ay matamo niya ang buong katotohanan at magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang nilalang ng Diyos. Ito ang hindi kayang matamo ng mga nabibigo at lalo pang hindi ito natatamo ng mga hindi makasumpong kay Kristo. Dahil ang tao ay hindi magaling sa buong paglalaan ng kanyang sarili sa Diyos, dahil ang tao ay hindi handang gampanan ang kanyang tungkulin sa lumikha, dahil nakita na ng tao ang katotohanan ngunit iniiwasan ito at tumatahak sa kanyang sariling landas. Dahil laging naghahanap ang tao sa pamamagitan ng pagsunod sa landas ng mga nabiguna, dahil laging sinusuway ng tao ang langit, sa gayon, laging nabibigo ang tao, laging natatangay sa panlilinlang ni Satanas at nabibitag sa sarili niyang patibong. Dahil hindi kilala ng tao si Kristo, dahil hindi sanay ang tao sa pag-unawa at pagdanas ng katotohanan, dahil masyadong sinasamba ng tao si Pablo at masyadong mapag-imbot sa langit, dahil laging hinihiling ng tao na sundin siya ni Kristo at inuutos-utusan niya ang Diyos, sa gayon, yaong mga dakilang tao at yaong mga nakaranas na ng mga pagbabagong nangyayari sa mundo ay mortal pa rin at namamatay pa rin sa gitna ng pagkastigo ng Diyos. Ang masasabi ko lamang tungkol sa gayong mga tao ay na namamatay sila sa kalunos-lunos na paraan at na ang bunga para sa kanila, ang kanilang kamatayan, ay hindi walang katwiran. Hindi ba ang kanilang kabiguan ay lalo pang hindi mapapalampas sa batas ng langit?
Ang katotohanan ay nagmumula sa mundo ng tao, subalit ang katotohanang nasa tao ay ipinapasa ni Kristo. Ito ay nagmumula kay Kristo. Ibig sabihin, mula sa Diyos mismo at hindi ito isang bagay na kaya ng tao. Subalit si Kristo ay naglalaan lamang ng katotohanan. Hindi siya pumaparito upang magpasya kung ang tao ay magiging matagumpay sa kanyang paghahangad na matamo ang katotohanan. Sa gayon, nangangahulugan ito na ang tagumpay o kabiguan sa katotohanan ay dahil lahat sa pinagsisikapang matamo ng tao. Ang tagumpay o kabiguan ng tao sa katotohanan ay hindi nagkaroon ng kinalaman kay Kristo kailanman, kundi sa halip ay nalalaman sa pamamagitan ng kanyang paghahangad. Ang hantungan at tagumpay o kabiguan ng tao ay hindi maaaring isisi sa Diyos para ang Diyos mismo ay magpasan nito, dahil hindi ito isang bagay na para sa Diyos mismo, kundi direkta itong nauugnay sa tungkuling dapat gampanan ng mga nilalang ng Diyos. Karamihan sa mga tao ay mayroon talagang kaunting kaalaman tungkol sa pinagsisikapan at hantungan nina Pablo at Pedro. Subalit walang ibang alam ang mga tao bukod sa mga kahihinatnan nina Pedro at Pablo, at wala silang alam tungkol sa lihim sa likod ng tagumpay ni Pedro o sa mga kakulangang humantong sa kabiguan ni Pablo. Kaya nga, kung kayo ay lubos na walang kakayahang makakita sa kakanyahan ng kanilang pinagsisikapan, mabibigo pa rin ang pinagsisikapan ng karamihan sa inyo. At kahit may kaunti sa inyo na magtatagumpay, hindi pa rin sila makakapantay ni Pedro.
Kung ang landas ng iyong pagsisikap ang siyang tama, may pag-asa kang magtagumpay. Kung ang landas na iyong tinatahak sa paghahangad ng katotohanan ay mali, hindi mo makakayang magtagumpay magpakailanman at hahantong sa katapusang katulad ng kay Pablo.